Puro, sir?
Pira pusit mo?
Eh? two sixty, sir.
Ano mo turingan?
Parehas.
Parehas lang. Wow, dragon turay. Tagpira. Tagpira turay.
Kwinta. Kwinta.
Sige, sad lang. Okay. Gandang morning na naman mga amigo. At ito nga, nakauwi na tayo sa bayan ng Cataingan. At papunta tayo sa baba kasi bili muna tayo ng ulam ano. At habang nagta-travel tayo, pag-usapan muna natin mga amigo ang helmet kasi dito sa bayan ng Cataingan nagkaroon na po ng opisina ang L T O, kaya naghigpit na po sila mga amigo. Ayan, so bawal na po mag-drive ng motor kung wala kang suot na helmet. At syempre kung may back ride ka rin, dapat meron ka ring helmet na suot mga amigo para iwas tayo ticket mga amigo ano. So okay naman tayo dyan. Wala naman tayong problema kasi iniisip nila yung safety ng uh, driver ano, safety ng ating mga kababayan. At yan din ang rules ng L T O mga amigo. Pag kukuha kayo ng driver's license, isiseminar kayo at syempre mag-i-exam kayo at dyan nyo malalaman na yung helmet isa yan sa uh, rules ng L T O mga amigo. O, pag pumunta kayo dito sa bayan ng Cataingan ha, magsuot ng helmet, pati yung back ride para iwas multa tayo mga amigo. At syempre pag pumunta rin tayo sa bayan ng Placer, ganun din, bawal na rin po mag rides doon na walang suot na helmet mga amigo. Ah, tingnan lang natin sa bayan ng Kawayan ano. Yan kasi uh, gala tayo, baka makarating din tayo doon. Malalaman natin kung ipinagbabawal din nila na mag-rides doon na walang helmet mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, nandito na tayo sa Costar mga lodi. Yan, gala-gala muna tayo. Yan naman, maganda naman kasi uh, safe yung ating travel mga lodi. Pero opinion ko lang mga amigo, kung ang bahay mo andito lang naman sa loob ng bayan ng Cataingan, kung pwede, wag na sana mag, mag-helmet mga amigo. Alam nyo ba kung bakit? Para maiwasan kasi natin yung mga riding in tandem. Ano? Kasi alam naman natin, nakikita natin sa social media na ang mga riding in tandem, yung strategy nila, nakapang motor, nakapang helmet, naka mask, no? Kaya kung po pwede, wag na sana mag-helmet dito sa loob ng uh, bayan ng Cataingan. Kung ang bahay mo ay andito lang naman sa poblasyon ng Cataingan mga amigo, pwede ka mag-helmet kung mga, mga long rides ang gagawin mo mga amigo. Halimbawa, mula dito sa bayan ng Cataingan, tapos ang travel mo, bayan ng Placer, yan, pwede ka mag-helmet. O kaya naman, mula dito sa bayan ng Cataingan, papunta sa Masbate City, yan, pwede ka mag-helmet mga amigo.
Yan. Opinion ko lang naman yan mga amigo, ano? Pero hindi naman natin sinabi na uh, babaliin natin yung ano, patakaran ng L T O. Ayan. So, ano lang naman natin, pag-isipan natin mga lodi. Kasi doon sa bayan ng Vigan, uh, Ilocos Sur mga amigo, nung pumunta ako doon, eh pagpasok mo pa lang sa kabayanan nila, bawal ka mag-helmet mga amigo kasi iniwasan nila yung mga riding in tandem. Noon yun mga amigo ha, hindi ko alam alam ngayon kung ganun pa rin, na kung ipinagbabawal pa rin nila. Ano? So opinion lang naman natin yan. Bahala na kayo kung uh, mag-agree kayo o hindi. So mga amigo, ano opinion nyo? Comment nyo dyan sa baba para naman alam natin. At saod pa lang ngayon mga amigo, ayan. So saod pa lang ngayon, kaya sakto din. Mamili muna tayo dito ng mga prutas kasi napakamura ng prutas dito sa bayan ng Cataingan. At shoutout nga pala kay R M Sinadan, ano, yung security guard ng Pidring. Ayan, at syempre ang security guard ng Land Bank. Mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. At dito maghanap muna tayo ng maparkingan. At baka dito na rin tayo bumili ng ulam mga amigo kasi ito meron na naka-display dito.
Yes, sir. Mura. Puro, sir?
Pira pusit mo?
Eh? sixty, sir.
Ano mo turingan?
Ha?
Parehas lang?
Ito sa pala, si daddy niya nanubong. Para makuanan, maliwanan.
Parehas lang. Wow. Wow, daragon turay. Tagpira. Tagpira turay.
Kwinta, kwinta.
Sige, sad lang. Okay. Ay, dako, tagtaba.
Pat ko yun sa bayan.
Thank you. Yeah, boss. So ayan mga amigo, tamban muna yung ulam natin ngayon, ano? Ayan, kasi parang tagal na ng panahon hindi na tayo nakakain ng turay. Masarap yung turay mga amigo sa inihaw at sa prinito. Pauwi na rin tayo mga amigo kasi nakabili na tayo ng ulam. Ayan no, at syempre habang nagta-travel na tayo, uh, shoutout muna kay Richard D. Blanca, kay Celso Cervantes Junior Vlog, kay Yanli Perlis Vargas, ayan, kay Jason Mondido, Bundido Family, mega shoutout, at kay Nidilin Sir Perabol, mega shoutout kay Arnel Alba, ayan, sa akong gwapong pinsan, at syempre ang mga Alba family, ayan, shoutout sa inyo, at kay Ludisa Espinosa, mega shoutout kay Mars de la Cruz Blanca, mega shoutout Christine Abanador, ayan, mega mega shoutout sa inyo mga amigo, at syempre sa ating mga kaibigan din, Nine Just Motor, Well This is Vlog, ha, Miguel Grotas, Kay Angelo Labastida, Louie Labastida. Ayan. Mega mega shoutout sa inyo. At syempre mga amigo, daan muna tayo dito sa port ng Cataingan, ano? Maggala-gala muna tayo dito, magsuroy-suroy. At shoutout din kay Joe at kay Ka Alert. Ayan, Alerta Family, mega shoutout kay Jojo Amanti Alba, mega shoutout kay Rain and Alba Malunis Batista, mega shoutout kay Annalyn Alba Malunis, mega shoutout din kay Sincon Webe Galvez Range. Ayan, mega shoutout kay Blanca Ray. Ayan, Rona May, mega shoutout kay Jerry Kiskis, mega shoutout kay Amias T V. Yan, shoutout din. At syempre kay Reggie Ayuhan Bernales, mega shoutout. Shoutout din kay Karina Malunis Salon Dagit. Ayan, kay Joseph Alba, shoutout. Joey Alerta, ayan. Alerta Family, Abaha Family, Abilong Family, at Kiskis Family, Lupango Family, mega shoutout sa inyo. Ayan, at syempre kay Alan in Masbate Vlog, mega shoutout. Joel Puentes, ayan, mega mega shoutout ng mga ang mga taga Barangay Tagbon, mega shoutout. At Erwin Puentes. Yan, shoutout sa inyo mga amigo. Salamat sa suporta, ano. Ayan, so andito tayo sa port ng Pantalan mga Lodi. Ito yung matatanaw nyo. Dati daw maraming barko dito na nakaparada. Ayan, pero ngayon wala na mga amigo. Puro na bangka ang nakaparada dito mga amigo. Pero may biyahe dito papuntang Samar, ano. At kung mapapansin nyo, meron na tayong uh, mga Ferris wheel dito mga amigo. Ayan, kasi malapit na yung kapistahan na naman dito sa bayan ng Cataingan. Ayan. Happy advance, happy fiesta na lang, ano? At nga pala mga amigo, kung gusto mo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, isya-shoutout kita. At base sa kwentuhan natin kanina about sa helmet mga amigo, ano ba ang opinion nyo dito? Ha? Okay lang ba na mag-helmet ng lahat o okay lang ba na hindi mag-helmet yung andito sa poblasyon ng Cataingan? Ano? So, i-comment ka naman dyan sa baba para naman mabasa natin yung komento mo. Sa sobrang kakakwento natin mga amigo, nakalimutan ko na bumili ng prutas. Agoy, Rodi, ma mabalik na lang ako, ano? Ayan, so paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video kasi medyo mahaba na rin yung ating travel, mahaba na yung ating kwento.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!